Andito na kami sa baba. Ano ngayon? Last day na namin. Uuwi na kami. Ayan ang aming... Ano tawag sa sasakyan natin, Mariam?
Dummy.
Ha? B M W? B W?
B M W.
B W lang, nawala yung M. Ayan. O, diyan, diyan ang sasakyan namin. Yung parang titirik ng titirik. <laughs> Ayan. Ngayon ay pa, pa ano na kami.
It's the master.
Ah, dadaan lang kami sa sutas. Uuwi na kami. Andito pala kami ngayon mga kapanay sa Green Valley. Ayan. Bibili kami ng seafood. Ito ang isa sa request ko sa asawa ko. Pagpunta namin ng Islamabad, bibili ko ng crab saka hipon. Tapos bumili na rin pala ako ng pusit saka isda. Medyo nagtagal nga kami rito mga kapanay kasi nga ang sabi sa amin na nagtitinda ay hindi daw to aabot sa Multan at masisira. Kaya kailangan daw namin ng box. Tapos ayun, bumili muna kami ng box. Worth three thousand yata mahigit yung binili lang namin. Tapos yung isang dumating, ang sabi, o sige, bibigyan na lang namin kayo ng box. Kaya yung binili namin na box, ibinalik na lang din namin. Tapos nagdeduct lang sila ng four percent yata dahil sa pagsusoli ng box. At ayan pala ang presyo ng crab, one two, tapos yung hipon may one eight, tapos yung kabila naman two eight. Ang sabi ko sa asawa ko, ang bili na lang natin yung one eight, <laughs> sabi ko. Alam niyo na, tipid-tipid. Bumili pala ako ng dalawang kilong crab saka isang kilong hipon lang. Saka kalahating pusit, saka kalahating isda. Si Mariam nga tuwang-tuwa, ayan, kinikilig siya sa crab. Paborito kasi ni Mariam ang crab eh. At pagkatapos nga namin bumili, ay ayan, nasa sasakyan na yung box. So ayan, <laughs> andyan si Usman sa taas ng box, dyan siya nakaupo. Pero hindi rin nagtagal dyan si Usman kasi nabutas siya. <laughs> Kaya ayan, bumaba siya, nagsiksikan na lang kami dalawa sa baba. Papunta na nga kami ng zoo ngayon kasi nga yung mga bata, ang gusto nilang puntahan ay zoo. Ewan ko pa naman sa mga anak ko na yan, hindi pa nagsawa sa mukha ko na hippopotamus. <laughs> Gusto pa talaga makakita ng ibang klase ng animal. Tapos ayan, sumakay muna sila dito sa, ewan ko kung ano tawag dito, sa parang jeep-jeep na to. <laughs> Ayan, nagda-drive silang dalawa dyan. Ang presyo pala nito ay one fifty rupees. Ano lang yan, ayan, yung iniikutan nila, ganyan lang kalaki. Mga dalawat kalahating ikot lang, ngayon, one hundred fifty rupees na yun. Nalungkot nga yung mga anak ko nung sinabi namin na wala ng zoo kasi nga sarado. Isinarado pala yung zoo dito nung mga panahong pandemic. Tapos hanggang ngayon, hindi pa siya binubuksan. Hindi ko lang alam kung kailan siya bubuksan. Pero ang sabi nga, ay hindi na nga daw binuksan simula nung isinarado dati. Kaya ang sabi ko nga sa asawa ko ay umuwi na kami. At saka medyo sumama kasi pakiramdam ko, para ako nausog ba. Ang duda ko talaga ay mababa na naman dugo ko. Kaya ayun, nung umuwi kami dito sa bahay namin, sabi ko sa asawa ko, nung makapahinga kami, i-check mo yung dugo ko kung mataas o mababa. Pero duda ko talaga mababa. Tapos ayun, nung chinek nga na asawa ko, mababa na naman nga yung dugo ko. Alam nyo, ano ako, low blood ako lagi, madalas. Hindi ako na high blood, mababa ang dugo ko. Kaya kinabukasan, sabi ko sa asawa ko, ibili mo ako ng bibe. Pero hindi ko pa rin nailuluto. Baka sa isang araw iluto ko, i-adobo ko sa gata, tapos lagyan ko ng maraming maraming sili.